Morning, good morning, good morning mga idol. So ngayon mga idol, magdamo muna ako mga idol. Hindi ko malagyan ng pataba yung sili dahil maraming damo. Kasi pwede maglagay ng pataba mga idol pag maraming damo. Kasi masasayang lang. Dahil yung damo kakain din ng pataba. Kaya hindi lahat makukuha ng ano, ng pananim natin. Damuhan natin yung mga sili natin mga lods bago natin lagyan pataba. Maglagay ng pataba pag maraming damo, kailangan damuhan muna. Okay, kaway mga lods. Tapos na mga lods. Tapos na yung pagdadamo kagad, bilis. So ngayon, lagyan ko siya ng pataba. Ang ilagay ko, hindi muna yung organic fertilizer ko ilagay. Ilagay ko muna ng ano kasi hindi ko ito nabunuan itong nakaraan eh. Ang ilagay ko dito, complete. Pinaghalong urea. Yun ang ibuno ko mga lods. So mga lods, ang ilagay ko pataba sa sili ko, paikot ko lang sa gilid. Yan. Tapos mamaya tambakan ko siya ng lupa. Complete. fourteen fourteen. Pagkatapos lagyan ng pataba mga lods, ano ko agad, takpan yung pataba para di mano sa init, absorb. Ayos mga lods. Sana may konting natutunan kayo sa pag ka-garden. Konting tips lang naman to mga lods. Konting tips. At paano maglagay ng pataba, kung paano siya lagyan, pagkatapos maglagay ng pataba, kung ano dapat gawin. Sa akin ganito kasi yung pamaraan ko mga lods. Pagkatapos ko lagyan ng pataba, lalong mainit, tinatambakan ko agad ng luta, lupa. Lalo pag puro ang nilalagay ko. Pero pag nalusaw sa tubig yun, okay lang yun. Kasi pag ganito mainit, absorb lang ng pataba sa init, yung masasayang lang. Kahit nadamuhan mo siya, pero ang yung ibang ano, na-absorb sa init yun. Kaya thank you mga lods. God bless.